Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, hanap nyo ba ay mura, sulit at masarap na kainan? Yung tipong sa halagang 99 pesos lang ay only gravy, only soup at only rice na. Talaga nga namang papasok kang gutom at lalabas kang busog na busog. Dahil ang mga servings ay hindi inapura at hindi tinipid. Kaya nga kung nandito ka sa lungsod ng Cabanatuan, subukan mo na ang kainang ito. Dahil panigurado, hindi ka magsisisi at babalik-balikan mo pa.
Welcome to Bob's Sizzling Spot! Laban na!
Yun, yun, yun! Welcome to Bob's Sizzling Spot Grill and Cafe. Ito nga ay inyong matatagpuan dito sa barangay ng Mabini Extension, lungsod ng Cabanatuan, lalawigan ng Nueva Ecija. Tapat nga lang ito ng Wesleyan Hospital.
Laban na! So yun mga kababayan, nandito nga kami ngayon sa lungsod ng Cabanatuan at may susubukan kami na isang sikat na kainan. Ito nga ay walang iba kundi ang Bob's Sizzling Spot Grill and Cafe na sa halagang 99 pesos daw ay mabubusog ka na. Kaya naman, susubukan na namin to ng mga sisiw. Let's go!
Pagpasok nga namin ay agad na kami sinalubong ng may-ari at itinuro kung saan kami pwedeng umupo. Grabe nga, pagpasok namin dito ay busy-busy ang lahat dahil napakaraming customer. Patunay lang na talaga nga naman patok ang kanilang mga recipes dito kaya binabalik-balikan. Dito nga'y kinuha ko na ang pagkakataon para personal na makausap ang manager. Tinanong ko nga siya kung ano ang talaga nga namang ipinagmamalaki nila dito. At sa 3 buwan nga daw ng kanilang operasyon ay talaga nga namang gustong-gusto ng mga customer ang kanilang napakasarap na sisig. At bukod nga daw sa sisig ay marami pa kayong pwedeng matikman na ibang sizzling recipes. Katulad na lang ng ilan sa ating mga kababayan na nandito ngayon. Yung iba nga sa kanila ay galing pa sa malayo na talaga nga namang dumayo pa rito para magpakabusog. Eh kasi naman mga kababayan, imagine mo ang order mo ay only gravy, only soup at only rice. Maganda nga rin ang pwesto ng Bob's Sizzling Spot dahil malapit sa hospital at malapit sa eskwelahan. Wala ka namang masasabi sa kanilang lugar dahil presko, maliwanag, maaliwalas at malinis. At ilang saglit pa nga lamang ay dumating na ang mga pagkaing susubukan namin ngayon. Dito nga sa Bob's Sizzling Spot, kapag inorder ay saka pa lang iluluto. Kaya naman talagang umuusok-usok pa ang order mo. Tingnan nyo naman mga kababayan ang itsura ng kanilang sisig dito. Talaga nga namang sa itsura at sa amoy pa lang ay katakam-takam na. Kaya naiintindihan na namin kung bakit ito dinudumog. Eto nga tinikman na ni Elias ang kanilang pinagmamalaking sizzling beef pares. Mga kababayan, 99 pesos lang yan. Ito namang sumunod ay ang kanilang ipinagmamalaking sizzling liempo. Tinikman nga yan ni Migol, 119 pesos lang. Ito namang lechong kawali na titikman ni Pendong ay 109 pesos lang. O di ba sulit na sulit, only rice yan ah. At ito nga ang bago, ang kanilang ipinagmamalaking garlic pepper beef. Ako nga ang tumikim niyan, 119 Pesos lang, lasang-lasa mo ang baka. Mga kababayan, dito nga pala sa Bob's Sizzling Spot ay meron silang chicharong bulaklak. 149 pesos nga ang a la carte order niyan. Yun talaga nga namang sarap na sarap si Elias. At eto nga sisig na ito ay 109 pesos lang. Kaya pala bestseller dahil panglaban ang lasa. At dahil only rice nga ang lahat ng kanilang sizzling meals dito ay umorder na kami ng extra rice. Humingi rin kami ng kanilang ipinagmamalaking unli soup. Pagmasdan nyo ang kanilang soup, mga kababayan, soup pa lang, ulam na. At dahil nakadisenyo din ang Bob's Sizzling Spot bilang cafe ay meron silang mga milk tea dito. Swak na swak nga ito sa aming mga kinain. Pampatanggal suya, kumbaga. <laughs> Kaya nga pag napili nyo kumain dito sa Bob's Sizzling Spot ay wala na kayong hahanapin pa dahil perfect ang kanilang mga menu. Meron nga rin pala sila ditong hot coffee na ininom na ni Elias. Saktong-sakto nga ang kape pag nabusog ka. <laughs> Kaya mga kababayan, kung nakakain na kayo dito, ilagay mo naman sa comment section ang iyong experience. At kung hindi pa naman, baka ang video ito ang senyales para tikman ang kanilang masasarap na recipes. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin po natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Dahil sa dulo, tayo-tayo pa rin ang magtutulungan. Sa may-ari na si Sir Raymond at sa lahat ng bumubuo ng Bob's Sizzling Spot. Hangad namin na sana'y marami pang customer ang dumating sa inyo. Ito pong muli si SK Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, ni Migol, ni Elias at Dugo, maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na.